Tatawid natin, nag-aalangan tayo, no? Baka mamaya mabalaho tayo. Kaya naman daw, yan, diretso tayo. Buddha statue, mga kadyas. Free flowing of water galing sa bundok. Kaya perfect na perfect talaga sa family dito, no, mga kadyas. Eh, syempre, iba talaga pag ang tubig ay chlorine free. Gubat na gubat ang vibes dito, mga kadyas, oh. Ito yung twelve packs na tinatawag na mahogany suite. Ito ay nagkakahalaga ng, whoop, ang ganda ng bonfire nyo dito, oh. Habang nandyan kayo, nag-uura-orasyon <laughs> kayo. Kung ano man yung orasyon nyo dyan, no? Kung may kukulamin man kayo, oh, di ba? Ayan, oh, dito nyo susunugin yung alay nyo. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Talagang okay din talaga yung ganito mga kadyas, no? Yung nagka-camping kayo kahit paminsan-minsan. Maaalala mo talaga yung panahon ng nineties, eighties. Ngayon ay pupunta tayo ngayon sa Montana para i-celebrate ang birthday ni, ayun, no? Nasa dulo. Yun, oh. Happy birthday!
Happy
Thank you.
Happy fifty-fifth birthday!
Ano fifty? <laughs> Pinatanda ko ni Papa.
<laughs> Ah, bali silang dalawa mga kadyas ay katatapos na nitong bulinggit na to, eh, oh.
eighty-two birthday!
Katatapos na mag-birthday nito nung isang araw, October ten to. Si Mamsi naman ay October thirteen. Pagsa-celebrate natin sa Gabaldon ang birthday ni Mamsi, magka-camping tayo. At ang dala natin muna ngayon ay hindi muna tayo nakamotor. Ang dala muna natin ngayon si ating si Santa Fe. Ang naging problema nga bago umalis, ayan. Ayan, oh, nakita nyo, naka-duct tape.
Improvise.
<laughs> Nag-improvise na kami, no? Naka-duct tape. Nilagyan ng duct tape. Ang nangyari kasi, nasira yung <laughs> pinaka ano niya, no? Yung motor niya, hindi na lang siya, hindi siya umangat. Ah, parang namakat daw, kaya nasira yung power window niya. So ayan, nag-improvise na lang. So ayun, tara na mga kadyas, punta na agad tayo sa Gabaldon, Nueva Ecija. Yan mga kadyas, ano na tayo? Bato Ferry. Bato Ferry Bridge. Famous Gabaldon Arc, mga kadyas. Ilang beses na rin tayo nakarating dito. Dito, ayan, nakikita nyo, ang daming tao, mga riders. Ganda ng bundok dito talaga, no? Talagang yung highway na to, talagang nakagitna talaga siya sa bundok dito ng Gabaldon. Napakaganda tingnan, no? So buhat doon sa highway, kaliligo lang din natin sa highway, buhat doon sa highway, mga isang kilometro. Isang kilometro rough road. Lumagpas kami, nilagpasan namin yung ilog. Yung pala, tatawid pala talaga sa ilog kasi nag-aalangan ako sa ilog. Ay hindi naman four by four ang dala natin. So akala ko hindi tayo ano doon, hindi tayo tatawid. So, so ayan, yan yung ilog, oh. Yan, yan yung tatawid natin, nag-aalangan tayo, no? Baka <laughs> mamaya mabalaho tayo. Kaya po.
Sige po. Sige. So pinasabi ni Kuya, may nakausap tayo mo.
Sino ba yung guide?
Kaya daw dito. Taga dito siguro yan, ayan. Ayan, kaya naman daw, ayan, diretso tayo. Tawid ilog para tayong four by four. Ayan, so yan, matigas nga.
Pagkaraan ng one point one kilometro, darating ka sa Montana Conservation Camp.
So ayan, matigas naman ng ano pala. So ayan, ayan, ayan. Ayun, kaya. So kaya pala talaga. Yay! Medyo kinabahan tayo doon, no? Kasi ilog eh, hindi hindi naman four by four ang dala natin. Uh, four by two lang to, kaya medyo nakakakaba. So kayang-kaya naman pala pag pumunta kayo dito. Matigas siya, matigas siya pa, kasi puro bato siya, puro bato yung ilog. Sa, sa kayo po, abay, sa Montana po, tinawid na. Sabi po kasi ng mga taga doon, kaya naman daw po. Uh, sige po.
Thank you, ano?
Sige po. Sige po.
Pabalik daw siya.
So ayun, nakasalubong natin yung taga Montana kasi tinawagan natin yung office nila kung talagang dediretso tayo sa ilog. So sabi nga nila dediretso. Uh, papasalubong daw tayo sa mga staff nila.
Nasa likod siya.
Yan, nakasalubong natin yung staff nila. So another ilog. Pero okay na may ilog dito, ayan. Tulad nga ng sabi ko kanina, maano naman siya. Matigas, matigas yung lupa niya. Yun, kayang-kaya. Kayang-kaya. Pwede pala tayo mag-car wash dito bukas eh. <laughs> Malinis yung ilog eh, oh. Ayan oh, malinis yung ilog.
May panyan ko, taihan ng, kara- ng karabaw yun.
Ano, ano, ano? Sabi mo anak?
Sa iyan daw ng kalabaw.
May panyan ko, taihan ng karabaw yun. Nadadamot na ako.
A- a- anong nadadamot? Ha?
Ano yan?
Ano yun?
It means, ano, parang unimpatient.
Patient?
Naiinip?
Ah, naiinip.
Naiinip. <laughs> Meron sariling vocabulary ng Tagalog to anak natin.
Ano yun?
<laughs> Nadadamot daw. Naiinip pala ibig niyang sabihin. Yun. Namiss mo ang camping anak? Namiss mo ba?
Apo, naiinip ako. Sobrang inip ako.
Naiinip ka, oo.
Kanina pa ako naghihintay.
Tagal na ng huling camping natin, no? So yun, namiss niya yung ano, ano, saka namiss ko din tong dalawa kong mag-ina na magkakasama kami, na magka-camping kami.
Excited na excited ako kanina pa eh. Kaya naiinip.
Talagang ano, namiss ko, namiss ko.
Nay, nadadamot ako.
Hanggat kung maaari nga, <laughs> ano po, kung maaari nga eh, ano, ano, lagi natin kasama sila sa camping para happy happy, di ba anak?
Apa.
Mm, yan.
Conservation.
Montana Conservation Camp. Yay! Paanan ng bundok mga kadyas, ayan. Nakikita nyo. Ito ang parking, ayan. Pasok tayo, mukhang rancho, no? Yung itsura ng parking niya mga kadyas, parang rancho. Rancho style parking.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Yay! Sabi ni Waze ay nakarating na tayo dito sa ating destinasyon.
Ayun, naiinip na ako.
Yahoo! Ito mga kadyas yung ano, nasira. Nasira yung pinaka power window niya. <laughs> So ginawa na lang namin ng paraan, ayan, no. Duct tape tapos plastic wrap. Oh, yan. So kahit umulan, pwede na siya. Buddha statue, mga kadyas. Buddha statue.
Galing, oh.
Kung ako hanggang man, hanggang nalamigan ako or ano, ayaw ko pa, ayaw ko na.
Hanggang? Hanggang ayaw mo na. So, maliligo ka lang na maliligo. So, ayun, twenty-four hours daw. Oh, tuwan-tuwa yung bata. Oh, twenty-four hours yung swimming pool pala dito.
Hindi ko makita sa...
Alamin natin kung magkano yung mga expenses dito sa Montana. Kung magkano yung ating magagastos, no? Para naman kung sakaling pupunta kayo dito ay makatulong. At uh, meron na kayong idea kung magkano yung magagastos, kung ano yung itsura ng lugar. So ayun, lalo na kay bukas ng umaga, pupuntahan natin yung mga ano dito, ng mga glamping nila. Papakita namin sa inyo isa-isa yung mga kwarto. Excited na mag-swimming tong anak natin. Excited ka na ba mag-swimming?
Opo.
Excited na. Malapit na tayong matapos. Ayan mga kadyas, mag-aalas sais na. At uh, katatapos lang natin mag-set up ng tent, no? Ayan, oh. Ayan. Tapos ang maganda dito mga kadyas, meron na silang ano dito, oh.
Platform.
Platform. Upahan nyo yan, twenty-five pesos ang isang ganito. twenty-five. So, apat to, one hundred pesos. one hundred pesos yan, apat na platform. So, depende na yung, depende na lang yung platform na ano yung narerentahan nyo dito, kung gaano kalaki yung tent na dadalhin nyo. Nagko-kwento-kwentuhan kami. Talagang okay din talaga yung ganito mga kadyas, no? Yung nagka-camping kayo kahit paminsan-minsan kasi napakaganda eh. Yun yung napansin ko, napag-usapan nga namin ngayon. <laughs> Kasi kwentuhan lang kami ng kwentuhan. Kanina pa, no, habang kumakain kami, kwentuhan kami ng kwentuhan.
Ang sinasabi ko, ang swimming pool ay ma ay pinaka-importante sa lahat.
Sumang-ayon sa akin si Mamsi.
Joking lang ko eh.
<laughs> Ayan, yan, yung mga ganyan yung sinasabi ko.
Ay, na, ay nasasabihin ko. No joke.
Oh, pag siya ay busy sa technology, ang itong ating anak, busy siya sa screen time, eh medyo nagsasalita rin naman pero hindi katulad ng ganyan na talagang yung ano namin, interaction namin talagang ano, no, maganda, parang maaalala mo talaga yung panahon ng nineties, eighties.
<laughs>
So ganitong ganito. Tapos kung napapakinggan nyo, hmm, yan no, mga kuliglig. Napakinggan nyo ba? Kasi kami rinig na rinig namin dito, mga kuliglig. Tapos yung iba pang may mga palaka.
Hmm, yun. Nakakamiss yung ganito, mga kadyas.
At agos ng tubig.
Kaya, yeah.
May agos ng tubig eh.
Agos ng tubig? Wala naman ah.
Hindi, sabi mo, narinig mo kanina, papunta dito.
Hindi, sa swimming pool yun, anak. <laughs> Ikaw naman bata. Ano dito mga kadyas, no? Ah, banda doon, di ko, di ko maipakita eh, no? Kasi may swimming pool dito sa Montana, banda doon. Uh, pagdaan ko kanina, ano siya, running water, tingin ko running water siya, galing siya sa bundok.
Papsi!
Dire-diretso, uh, lumalagaslas yung tubig niya. So, nabanggit ko kasi kanina nung nagkukwentuhan kami. Kaya sabi niya, <laughs> pati daw lagaslas ng tubig. Hindi naman nadidinig dito, ikaw talaga eh.
Eh, sabi mo, papunta dito.
<laughs>
Papunta dito.
Papunta sa pool.
Papunta dito. Hmm. Oh, paano yan? Kantahan na natin si Mamsi.
Hmm?
Hmm? Ito ang kanyang ano, wala kaming dalang cake, di pwede. Ito ang kanyang ano, cake mga kadyas. Nakita niyo ba?
But, hindi naman yung cake.
Kutsinta. Cake pa rin yan, rice cake. Oh, rice cake, cake pa rin.
Eh, eto.
<laughs> Hmm.
Eh, eh, eto mini cake.
Hmm?
It means maliit na cake.
Maliliit na cake. Ah, sige, kakanta na si Mamsi, oh. Kanta na si Mamsi, anak.
Ang dami, ang dami.
Happy birthday, Mamsi.
<laughs> Kutsinta.
Happy birthday, Mamsi.
<laughs>
Happy birthday, dear Mamsi. Happy birthday to you. Yee!
Thank you.
Blow!
<laughs> Wala naman ako ibublow eh.
Ah, blow. Hindi, meron. Mamaya.
Dudukutin na lang.
<laughs> Mamaya, meron kayo blow. <laughs>
Kandila.
Eh, tukot kayo ng candle.
Kalokohan talaga natin eh, no? Love you, Mamsi.
Tukot ko na yan.
Love you too.
Yung mga kadyas, oh. Mm. Ilang taon na, Mamsi?
Secret.
Secret. <laughs> Nahiya ka pa sa edad
<laughs>
forty!
mo.
forty years old.
Oh, yan.
forty years old.
Oh, yan. forty na pero hindi halata mga kadyas.
Sinabi na.
Kita niyo naman.
<laughs>
Hindi, halata, halata.
Tingin ka dito, Mamsi. Hindi, <laughs> lagi ka kinokontra na bata.
Oo, kinukontra ako ng batang
Halata, halata yun.
forty na.
yan.
Hmm, di ba?
Kain na.
Hmm. Di ba? Thank you Lord kasi naabot namin ng forties mga kadyas.
Yes.
Thank you Lord, no.
Kasi maiwan, naabot ng sixty.
Ako forty, kapo forty-two ko lang mga kadyas, September. Si Mamsi ay forty, no. So hindi hindi ako nahihiya sa edad ko.
Papsi, forty-two.
Kaya proud na proud tayo sa edad natin kasi hindi naman kasi lahat mga kadyas ay nabibigyan ng ganitong edad, nararating yung ganito. Ah, uh, 'di ba?
Nakakagala pa.
May mga kakilala ka, 'di ba? May mga kasama ka na hindi na niya kapiling, yung mga kaklase niya dati. Parang ako, meron akong mga kaibigan na hindi na natin kapiling ngayon, kaya yung pag-edad na gano'n, forty plus na tayo ay sobrang masayang masaya tayo at proud na proud tayo dyan na tayo ay forty-two! forty-two! forty-two!
Sabi ko na, forty-two ka.
<laughs> Oh, ikaw, ilang taon ka na?
forty-two. nine.
Oh, nine. Nakita nyo naman, maputi, puro puti na, oh.
Puti na, meron na rin ako eh.
Hmm, puro puti na, oh. forty-two. Oh, tas ito pa, oh.
Eh, ikaw, hindi man puro puti.
Ayan, oh. Nasisi nasisilaw na ba kayo, mga kanya?
Konting-konti.
<laughs> Ayan, oh. Sisilaw na, no? Uh, natatandaan ko dati yung ano, no, yung video ko dati nung about three years ago. Yan, yan, yan.
Kaya nag-viral yan mga kadyas. So super viral niya nung yung dati iba pa yung niche natin, no. At uh, meron, natatawa ko dyan, no? Natatawa ko dyan sa mga comments dyan. Eh, lagi ang, nap ang napansin ay yung panot. <laughs> Hindi naman tayo napipikon sa mga comments na ganyan, no? So natatawa ako, natatawa ako doon na sinasabi nila panot-panot. Ayan mga kadyas. Pupuntahan natin yung ano, magcha-charge tayo, charging, charge natin to. At uh, yung yung asawa natin, inutusan natin, no? Bumalik. Bumalik kasi yun, yung charging station kasi mga kadyas, andun napakadilim. Inutusan na tayo nitong asawa natin. Natakot daw siya. May sabi ko, napakaduwag mo ha, bakit ka natakot? <laughs> Sabi ko gano'n. Eh, inabot niya sa akin ngayon, no? Inabot niya sa akin ngayon yung ano, ako dapat ang charge. Kaso tingnan niyo naman mga kadyas, oh, napakadilim. Abay pati ako yung napabalik. <laughs> O ayan, tatlo na kaming pabalik ngayon. Ayan, tatlo na kaming pupunta sa charging station kasi napakadilim, oh. Oh. Ayun yung charging station. Grabe. Pati ako natakot. <laughs> Oh, yan, oh, sobrang dilim kasi mga kadyas, oh. Oh, yan. Magcha-charge muna tayo dito. Itong batang to nagsiswimming na.
Mm.
Oh, yan, oh. Nakita nyo, oh. Oh, sobrang dilim talaga dito. <laughs> Talagang matatakot ka, no?
May barya ba?
Tao po.
U S B, Papsi.
Ha?
U S B.
U S B? Mga kadyas, uh, as usual, red wine. Lagi kami nag-red wine na asawa ko. Kasi sa mga dati nanonood, ay alam niyo yan. Happy, happy birthday, Mamsi.
Hmm.
Celebrate namin ang birthday ni Mamsi na may kasama ulit red wine. Ayan, ang anak namin.
Hmm.
Chichirya, chichirya. Happy forty-second birthday.
Ano forty seconds sa'yo yun ah?
<laughs> Sa akin ba yun?
<laughs>
Happy fortieth birthday, Mamsi. Love you.
Love you too.
Love you, Mamsi. Swimming, swimming kami dito. No? Bukas na lang. Pupunta, pakita ko sa inyo yung mga rooms dito, yung mga iba pang mga accommodation dito, mga glamping area. Tapos uh, aalamin natin kung magkano as usual para makatulong ako sa inyo kung sakaling gusto niyo pumunta dito sa Montana Conservation Camp, Gabaldon, Nueva Ecija. Sige mga kadyas, ha, bukas. Good morning sa inyo mga kadyas, kagigising lang namin. Ito si birthday girl. Uh, birthday girl. Happy, happy birthday.
Hello. Yo.
Uh, <laughs> yung bata talaga na pag nakakita nakikiss kami, gusto niya, siya din daw.
<laughs> Isa din. Isa din daw.
Gusto niya, siya din daw. O yan, oh, kiss mo na siya, Mamsi. Ah.
Hmm.
Mm, yeah. <laughs> Biglang nagiging ano to eh, pag nakakita na nagkikiss kami, nagiging ba- parang baby, gusto niya, siya din daw.
<laughs> Naging parang baby.
Mm.
Mm. Hmm. Paggawa na kami ng ano, ito, choco. Choco coffee. Choco coffee na ano siya, sugar free ito. Choco coffee na sugar free. Tapos ito, paborito ng aking anak, oatmeal. Yan ang paborito ng aking anak, oatmeal. Bali yung sa kanya, gusto niya plain lang, gatas lang. Kami naman, mas gusto namin ay yung champurado. Yung merong, ayan, merong kokwa.
Ako, ayaw, ayaw ko champurado. Mas ayaw ko sa ano, ampalaya.
Bakit? Gawa sa cacao seeds. Ayaw mo, sarap-sarap ng chocolate eh. Ba't ayaw mo? Ha? Ayaw mo taga chocolate? Sarap, yummy.
Ayaw niya ng maiiman na dark.
Ayaw niya, no? Talagang ano, no? Itong anak natin, talagang pasensya na mga kadyas, ha?
White chocolate.
Mukhang may muta pa yata ako.
<laughs> May buta, may buta, may buta.
<laughs> Kasi ako mga kadyas, mahilig ako sa chocolate. Itong dalawa na to, nako eh, walang kakahilig-hilig sa chocolate mga kadyas. Ito yung campsite area nila. Pakita ko sa inyo kasi kagabi madilim. Yan. Simula doon, ayun, nakita niyo yung ano na yon, sign, signboard. Yan, simula doon. Ayan. So ito yung ano namin, no? Tent namin. Ayun, hanggang doon, no. Napakahaba niya. Ito kagabi, yung aming generic tent. Ayan, no, nakasurvive sa ulan. Uh, worried tayo kasi ayan na nga, generic siya.
Medyo, medyo malakas.
In-order lang natin sa Shopee. So umulan kagabi ng medyo malakas-lakas din, no, madaling araw. Wala naman, wala tum tum tumano. Siguro dahil na din dito, no, sa may ibabaw yung kinabit natin na cover. Pero hindi rin. Kasi tumutulo-tulo rin siya dito eh, yung malakas na ulan na yan. Maano-ano dito. So nung madaling araw, nung madaling araw, sinasalat-salat ko tong gilid na to, hinahawak-hawakan ko. So wala naman. So okay to, okay tong nabili namin sa Shopee na to, na tent na to, no. Siguro malamang pamilyar kayo dito kung mal- nagtitingin-tingin kayo ng tent sa Shopee. So ito in-order namin kasi maramihan na siya, malaki. Kadalasan pag nagka-camping tayo, nakapaa tayo. <laughs> Ayan. Sulitin natin ang nature, no, para makapag-grounding tayo kahit mga ano lang, thirty to one hour, mga ganun na naka, lumalakad tayo na nakapaa lang. Eh sulitin na natin kasi kahit papaano talaga eh, may benepisyo sa katawan niyan ng paglalakad ng nakapaa mga kadyas. Dito naman yung kanilang charging station, pakita ko sa inyo. Charging station. Nagcha-charge kami dalawa ni Mamsi. Kami lang ang tao dito. Ayan, kung nakita niyo, ang daming ano, ang daming plug. Mga U S B, U S B pang U S B yan. So hindi niyo na kailangan magdala ng ulo para sa charger. Isasaksak niyo na lang, ayun, no, nakasaksak. Charging station, tapos meron pang bonfire, bonfire pit area. Ayan yung campsite area. Yung katabi na to hanggang dun ay ano yan, puro bonfire area yan, bonfire area yan. Tapos tinanong natin ay one hundred. one hundred yung sa may ano, sa kahoy nila ay one hundred. Isang order, di ko lang alam kung gaano kadami yon, pero sabi ni Kuya, yung isang order ng kahoy na pang bonfire ay one hundred pesos. Ang puntahan naman natin ngayon ay ang C R dito mga kadyas, sa Montana Conservation Camp. Ito ang kanilang washroom area, kanilang C R. So ito, yung kanan na to, pambabae ito.
Dito sa right side, ito yung pambabae. Silipin natin mga kadyas, ha. So ayan, C R ng pambabae. So nakita nyo malinis siya. Tapos may bidet na rin. So maganda yung C R dito, may bidet na siya. Tingnan natin sa kabila, panlalaki. So ito, cubicle na mapanlalaki. Ayan, okay din. Talaga malinis dito, no, sa Montana Con- Conservation Camp. Malinis ang C R. So ayan, nakikita nyo, oh, bidet na rin siya. So ayos ang C R dito. Wala kayo po problemahin sa C R dito mga kadyas sa Montana Conservation Camp. Ay talagang malinis, no. Ito naman ang kanilang shower area. So ayan. So ayan, nakikita nyo. Basic shower area pero okay pa rin. Malinis pa rin. Malinis. So ayan. Cubicle, cubicle. Yan. Ayan, yung pinakita ko sa inyo na yan mga kadyas, yung C R na yan. Ayan yung common C R dito sa campsite area or camping area. Ito yung mahaba na yan, yung kahabaan na yan. Tingin ko yun, no, pwede rin doon, no. Meron pa pala doon, no. So napakahaba pala talaga nito, napakaluwag niya. So ayan. Ayan. Ayun, doon. Oh, doon kami nakatent. Yun, nakikita nyo, yun yung dalawang magnanay.
Lamig!
Meron pa ako isang papakita sa inyo ditong magandang maganda mga kadyas, no, ito. Kung nakikita nyo, ayan. Free flowing of water galing sa bundok. Ayun, no. Yung flowing water na yan, mga kadyas, nasa paanan tayo ng Sierra Madre. So yung tubig niya, ayan lang. Galing lang dito. Sierra Madre to, itong kabila na to. Actually, nasa pinaka ano na tayo, no? Paakyat siya, kumbaga nasa foothold, foothold. Nasa paanan ng bundok ng Sierra Madre tayo. Yung tubig dito, sa swimming pool na to, kita niyo naman, napakaganda ng swimming pool nila dito. So, chlorine free, chlorine free mga kadyas. Kaya perfect na perfect talaga sa family dito, no, mga kadyas. Eh, syempre, iba talaga pag ang tubig ay chlorine free. Malinis na malinis, galing sa bundok. Ito tayo sa glamping area, ito yung pinakauna. So, hawak-hawak natin ngayon yung pinaka <clears throat> rates nila, no. Hindi lang tayo sure kung anong ano to kasi wala tayong staff na kasama kasi nga walang tao. At Monday ngayon, ang nabasa ko kasi parang wala silang pasok. Nagre-range ang ano dito na ito for two packs to ng three thousand. three thousand. Pinakamura ay two thousand nine hundred ninety-nine weekday rate yon mga kadyas. So three thousand, sabi, sabihin na natin three thousand yon. Weekday rate. Good for two yon. Tapos yung pinakamahal nila dito mga kadyas ay nagre-rate ng weekday rate ay twelve thousand nine hundred fifty. So almost thirteen thousand. So three thousand to thirteen thousand mga kadyas. Yung thirteen thousand na yon ay good to twelve packs yun mga kadyas, yung thirteen thousand na yun. thirteen thousand na yun mga kadyas ay malaking malaki yun kasi nga ayon sa listahan na dala natin ay twelve packs na yun. Good for twelve packs. Tingin ko ito yung sixty-three thousand mga kadyas. So ayan. So i-assume na lang natin na ito yung three thousand, good for two. So okay siya. Ayan, may electric fan siya.
Oh. Malamig naman dito, presko naman dito. So kahit walang aircon dito, kasi nasa tabi nga ng bundok. So ayan mga kajas, kung nakikita nyo, three thousand pesos, i-assume na lang natin, no? At kung may makapanood dito ng staff ng, ng Montana, ay pakitama na lang po. So ito, three thousand, tingin ko lang. Ito kasi yung pinakamaliit. So maganda siya, maganda siya, ayos. Ito naman yung C R niya. So ito lang siya, nakahi-, nakatabi lang siya dito. Ito yung parang pinaka-terrace niya. So okay din, no? Ayan, no? May mayroong pinaka-terrace siya sa gilid. Tapos lakad lang ng konti. Ito na yung C R. Ayan. Ayan. Medyo ano siya ngayon, wala kasing guest, medyo madumi. At umulan kagabi, pero malinis to. For sure, malinis to. Kasi kita nyo na may taas. Puno siya. Ayan, mga puno-puno. Ayan. Umano na lang dito yung mga dumi-dumi ng puno. So ito mga kajas, at uh, tingin ko, kasi nakalagay dito sa listahan natin ay good for, meron silang good for six packs. So ito na yon malamang, no? Ayan, good for six packs. Caballero Suite ang tawag dito mga kajas. Dito, two persons, two persons doon. Sa taas, two persons. So tingin ko, tingin ko naman sure na sure tayo dito na nakalagay dito. Ito, ito lang kasi yung nakita natin na good for six. So ito yung Caballero Suite. Ang presyo nito mga kajas, ang week-, weekday rate niya ay eight thousand four hundred ninety-nine. Ang regular rate niya ay nine thousand three hundred fifty. So kung pupunta kayo dito, malaki din ang matitipid nyo pag ano, no, pag weekdays. Ito mga kajas, malaki to, no. Ang cute to, ang cute niya, oh. Oh, ang cute niya. So good, good for two, tapos maluwag siya, no mga kajas. So tingin ko ito yung ano nila. Uh, hindi tayo sure, pero tingin ko talaga malamang-lamang ito yung ano nila. Tibig, Tibig Suite na nagkakahalaga siya ng weekday rate niya ng five five. Regular rate ay six thousand fifty. So tingin ko ito C R to. C R to, tapos may kasama na rin dyan tingin ko. Ay hindi, tingin ko C R nga yan. So ito, ito, ito. C R nila, tabi. So, malaki na siya, no? Tapos ito, meron siyang terrace. O yan, mabango din, no? Mababango yung mga room nila dito. Well maintained mga kajas. So katabi nitong Tibig Suite na to mga kajas ay, ayan, no? May katabing mini pool. Kita nyo naman yung paligid. Nature vibes, nature na nature, no? Ito na yung twelve packs. So ayun yung C R. Ayan. Sana bukas, no? Sana bukas. Yun, bukas. Wow! Wow, wow, we! So ayan. Ito na nga yun. Di, so, di, wala kaduda-duda mga kajas. Ito yung twelve packs na tinatawag na Mahogany Suite. So ayan, meron siyang taas. Hindi tayo papasok, no, hanggang dito lang tayo kasi eh nakakahiya naman, baka madumihan natin to. Hanggang dito lang tayo mga kajas. Ayan. Makikita nyo, merong taas pa. two, four, six, seven, eight. Tingin ko ma-, may malaki pa doon, no? Ito mga kajas, ang suite na ito ay nagkakahalaga ng twelve thousand nine hundred fifty weekday rate. At ang regular rate niya ay fifteen thousand three hundred fifty. As usual, mabango. At well maintained, hindi siya amoy kulob.
Ayos dito, ayos. Kung maramihan kayo, paghahati-hatian nyo, tropa kayo. Ang maganda pa dito mga kadyas, ayan oh. Ang maganda pa dito. Oh, ayan oh, meron nang paglabas mo. Ayan lang yung sweet. Ayan lang yung mahogany sweet. Paglabas mo dito, whoop, ang ganda ng bonfire nyo dito, oh. Bonfire pit nyo, oh. Ang ganda, oh. Oh. Oh, di ba? Oh, nakalinya kayo dito, oh. Oh, di ba? Habang nandiyan kayo, nag-uura-orasyon <laughs> kayo. Kung ano man yung orasyon nyo dyan, no? Kung may kukulamin man kayo, oh, di ba? <laughs> Oh, di ba? Oh, ayan. Oh, dito nyo susunugin yung alay nyo. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Wow. Panalo, mga kadyas. Panalo siya, mga kadyas. At kita nyo naman yung vibes. Kita nyo naman ang vibes. Oh, oh, di ba? Ito yung C R niya, maluwag din ang C R niya. Mini kusina. Ayan, oh, may kainan siya dyan, oh. Ayun, oh. Nakita niyo yung mga chairs and tables. Ito C R. Ito ang maganda dito mga kadyas, kita nyo naman, no. Diyan kayo, namamahinga kayo dyan. Tapos kakain kayo doon. Pagkakain nyo, gagawin nyo na yung ritual nyo. Kung ano mang ritual yan. <laughs> Kung mangungulam kayo, mambabarang kayo. Andyan na, hindi na kayo lalayo para mambarang <laughs> kayo. Ayan na. O, di ba? Nakaikot na kayo dyan, tapos mag-uorasyon kayo. O, di ba? Susunugin nyo na yung <laughs> alay nyo dyan. O, di ba? Panalo. So, ito yung Mahogany Suite mga kadyas. Sa pagpapatuloy ng video natin mga kadyas dito sa Montana Conservation Camp, ipapakita ko sa inyo kung bakit nga ba mag-i-enjoy ang buong pamilya dito at ang inyong mga chikiting.